Sarap tingnan. Mas masarap pag kinain.
Gagamit po tayo ng five hundred grams ng glutinous rice. Huhugasan po natin ito ng dalawang beses. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Si Mama Gloria po ay laki sa Bohol, kaya magaling po siyang gumawa ng mga kakanin. Maglalagay po tayo ng one cup ng coconut cream or kakanggata. Ito po ang sekreto sa masarap na suman, ang magata. Maglalagay din tayo ng one half tablespoon ng rock salt, pangbalance ng tamis. one cup ng wash sugar. Depende din po sa inyo kung gusto nyo po ng matamis, dagdagan nyo lang po. At hahaluin po natin. Kapag natuyo na po yung ating kakanggata, maglalagay pa po tayo ng one cup ng pangalawang gata. At hahaluin natin ito. Sa paghahalo naman po nito, one at a time lang. Kapag tuyo na po, pwede na po ito. Isi-set aside muna natin ito. Ito po ay five hundred grams ng glutinous rice. Huhugasan din po natin ito ng dalawang beses. Maglalagay po tayo ng one cup ng kakanggata. Medyo matigas na po ito kasi po galing po ito sa freezer.
Maglalagay din po tayo ng one half tablespoon ng rock salt, pambalance ng tamis. one half cup ng cocoa, ang gamit ko pong brand ay Hershey. Ilalagay na rin natin yung one cup ng pangalawang gata. At ang last, one cup ng wash sugar. At hahaluin po natin. Ito po ay nakasalang sa mahinang apoy lamang. Tapos, one at a time lang din yung paghahalo nito. Kung nakatulong po sa inyo ang video ito, palike and subscribe naman po para ma-recognize tayo ni YouTube. Maraming salamat! At kapag ganito na po, pwede na ito. Papalamigin po muna natin. Mag-iinit po tayo ng tubig para po sa dahon ng saging. Habang inaantay natin kumulo ang tubig, magka-cut out naman tayo ng dahon ng saging. Lulutuin po natin ang ating dahon ng saging para po kapag ginamit natin siya pangbalot sa ating suman, hindi po ito masisira.
Punasan natin ang dahon kasi basa. At na ako magpunas ng dahon. Ayan naman, babalutin natin ang ating suman.
At para po sa pagbabalot ng suman, ganito lang po yung ginawa ni Mama.
At habang nagbabalot po si Mama ng suman, eto naman po ang kumpletong sangkap. I-steam na po natin ang ating suman. Isasalang natin ito for thirty to forty-five minutes. At eto na po ang ating suman na pinalevel up. At para po may idea kayo, ang bentahan ko po nito ay twelve pesos. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Thank you for watching! May order po tayong biko sa large na bilao. Masarap na pang merienda at ihanda sa kahit anong okasyon. Patok din ito na pang negosyo. Tara, umpisa na natin! Limang nyog po yung gagamitin natin na tag twenty pesos at pinapiga ko na rin po ito. Dalawang kilong malagkit po ang gagamitin natin sa ating recipe. <laughs> Since sa bilao po natin ilalagay ang ating biko, gagamit po tayo ng dahon ng saging.
So, ito po, two kilo to ng malagkit na bigas. Huhugasan natin ito ng dalawang beses. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! At para po hindi madaling mapanis yung ating biko, dapat po yung malagkit na bigas, huhugasan po natin ng mabuti. So, yun yung tip number one. So, ito yung cup natin. four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, ten cups. Kuha tayo ng pandan. Ito, optional lang naman to. Maglagay tayo ng pandan, three leaves. Para lang din po tayo nagsasaing ng regular na sinaing. Ito po ay limang nyog. So, ayan. Sasalang natin ito sa medium heat. Medium ba to o high? <laughs> So, yan, kapag ganyan, pwede na natin patayin yung ating apoy. Yan. Tapos, hahaluin pa natin ito. Kasi maluluto pa yan eh. Magba-brown pa yan. Shout out po kay Miss Chris. Siya po ang nag-order nito. Maraming salamat!
Ito na yung latik natin. Tapos yung coconut oil. Papatuluin lang muna natin ito. Dito na po tayo magluluto ng ating minatamis na latik. Maglalagay po tayo ng six hundred sixty grams ng dark brown sugar. one cup ng pangalawang gata. one tablespoon ng rock salt, pang-balance po ng tamis. At hahaluin po natin. Ang recipe ito ay katamtaman lang po ang tamis. Kung gusto nyo pa pong mag-add ng sugar, pwede naman po. At kapag ganito na po ang texture ng ating minatamis na latik, maaari na natin ilagay ang ating sinaing na malagkit. Ito na po ang ating sinaing at tamang-tama lang ang ating sinabaw na ten cups. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and follow our F B page. Maraming salamat! Kapag nalagay na po natin ang lahat ng malagkit, hahaluin na natin ito hanggang sa mag-well combine na yung malagkit at minatamis na latik. Kapag wala na pong puti-puti, tapos mahirap na itong haluin, indikasyon nito na pwede na natin ilagay sa bilao ang ating biko. Ito po ay large na bilao, sixteen inches. Um, tapos naglagay na rin tayo ng coconut oil para hindi dumikit sa dahon yung ating biko. Ito na po yung biko natin. I-slice na po natin ang ating biko. Ito na po yung latik.
At eto na po ang ating biko sa large na bilao. At para po sa kumpletong sangkap, sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and follow our F B page. Maraming salamat! Thank you for watching!